So yung mga katongs, kumain lang muna ako habang nagmimerienda yung nag-harvest. So yun nga, yung bungad dito ay naka 38 yung kalahati. So <laughs> maka 80 sana lahat. Maganda naman no, kasi malalaki yung pamsako, puro bimig. Ayan o.
Napakaberde.
Magkano tawad?
Wala pa yun. Tingnan nyo na din eh. Mas maberde na una eh.
Ayaw raw tawaran.
Ayaw tawaran.
Bigat na.
Isang mahigit yan.
Bigat na lang. Wala mo yun. Ala ka magbigat eh.
<laughs>
Ala patali.
Doon, pababa ka ron.
Bagyo.
Yung motor mo andon. Tamo mo na patubig.
Tataba ka.
Wala.
Utang na naman ito nga. Ba? Matulak ko.
So yung mga katongs, nandito na sa dulo. Medyo mahina ang ani natin dito mga katongs. Mahina. Baka maka 70 lang mahigit tayo. Compare sa kwan dati, 90. Wala, nahanip kasi. Pero sulit naman yung presyo ng palay.
Ba, nakakalima na.
Ano?
Pito pa ata, ano?
Ito tayo pinili.
Kay Morris.
Kaso na oh. Dami lang oh. Lima na.
Oh, maganda pa yung nakuha na ito.
Ha?
Pamang makakawalo pa.
Ay, te magbilang ang isa.
<laughs> Anim na, oh, mapupuno pa yung dalawang sako.
May kalahati pa. Oo, may kalahati pa nga yan eh.
Oo, oh, nakakuha nung ano ata eh.
Di ba? Ako, may kalahati dito, may kalahati doon. Pwede nang isang buo. Pakwenta na lang ako. Ilan ba yan?
Anim mo.
Anim.
Ito baka may sa bili ha. Pa.
Ha?
Yan, na naman sa kanila. Papakot na lang nila yung ano, hindi pa ba yan?
Alin na?
Pera na lang sila.
Hindi na?
Diba? Hindi na ba?
Pito la?
Pagka nalilito, eh, pwede na siguro yung kumakain sa
Bingit. Bingit.
Di ba naririnig yan, Jo? Umiingat pag lumiliko.
Ayos ba?
Ha?
Harang!
Galing ko. Ayun tayo. Ganda tayo.
Maganda yung binigay kay Morris na. Ha?
Haba na sinadyaran ko, kalahating tare.
Panginoon nga kaday tayo bunga yun.
Ayun na.
Ako na kanito.
<laughs> Pumitas din ba si Doc? 7. Tapos 2, 4, 11.
Kaya ah, sabi ko. Sabi ko, hindi tama mga putol. Maganda na yun.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 20, 21.
20 ka pa. 20.
Tuwag.
Tama daw.
32.
Ha?
32 ito.
Ano ba?
Ito, kalahati, 32.
Ah.
Tapos, kabila, 38.
Kasi.
70.
Tama, sabi ka sabi ko.
Hindi mo naman sabi eh.
Kaplat pa yung pecho.
Ha? Tanong mo kay Doc. Tanong mo kay Doc, kung ba't na flat. <laughs> Ito pa nakuha na sa inyo, hindi ganong umurong ano.
Alin? Ay, gano'n nakagano ka ba dito nung tagulan eh?
8 po.
Kay Tesla?
Ha?
Kay Tesla?
Ah, lahat? 90 ko kasama inyo. Ay, 87. 87 kasama ko sa inyo.
Ayun eh, gano'n lang. Gano'n lang porsyento mo.
70.
Baka ibigay sa'yo ni Tess yung butal.
<laughs>
Kaya? Kita mo na, talaga din dyan.
Hindi, okay na. Binibigyan naman din ng kanya. Puntahan ko lang ko si Alvin.
Yung truck.
Kung papunta na.
Oo.
Babawi naman sa timbang yan. Timbang. Tsaka sa presyo.
64 nga ba yung sa atin?
Pa?
64 ba? 64? Saka kalahati lang.
63?
Oh, ba't sabi nila 71 daw?
Hindi.
Oh, narinig ko rin 71. Baka sinama yung kaputol doon. Kaputol doon eh.
Benching ko lang ho itong huli.
Tingnan mo nga, sabi 71 daw.
Tsaka 38.
Yung kaputol ka ako nila.
63. At tsaka 7.
71 nga daw lahat eh. 60 sa kapito, di 70 lang.
Eh kasama ko siguro yung dalawang putol.
Busi.
<laughs>
71. Sabihin kay Cristo yun, 71.
Eh, kulang isang balde lang yun.
Wala na eh. Binigay din ba?
Ah, ayan.
Oo, binigay.
Hindi, sabi ko, hinihingi ni Dokling eh.
Hindi.
<laughs> 20 lang kay
Ayan pala, kabilis eh.
Yan na ba yun? Pinapromise kay ano daw eh. Ni Alvin eh.
Sila din pa hinante pala. Sila ba?
Hindi ko ba,
Gilid nyo ng konti.
Dati wala pa silang ganong ano, ang dami nila eh.
Yan yung kaninang nagpunta ano?
Yan din ba yun? Oh, yan nga yun.
Yung kumuha ng sample.
Yung ano daw ni Alvin yan eh.
Ay, lalaki.
70.
Kasama yung malaki.
70. Kasama yung kay Anet. Nakapito si Anet eh. 63 lang daw yan eh.
Ha?
63.
63 lang. 60 sa kakalahati. May mga puting dalawang.
63. At saka 7.
Pito lang yung ando.
Hindi na panahon eh. Ay, si Tibailin, umatras. <laughs> Baka ang araw ha?
21. 21.
Kaya ako, di mo bibigyan dito.
21 ayun, sabi ni Atan. Yun yung kay ano, kay yung dating kumuha.
Oh, 21 daw. <laughs> Gago.
Yun yung dating kumuha.
Ayun ba yung
Oo.
Mababa lang talaga kumuha
inalok
<laughs>
yun.
ni Christy? Ayun ba yung dating kumuha?
Oo.
Ay, kukunin niya talaga eh. Inalok kay Christy ng kailan.
Eh, nakaraan kasi di kami umabot.
Sabi ko nga eh, sabi nga ni Kuya Rick mo eh, sabi mo
Oo, hindi ka nga kayo umabot.
Eh, kinakarga na pala.
kay Alvin, tinawagan din siya ni Kuya Rick mo eh.
<laughs>
Kay Alvin eh.
Eh, yung mga buyer, yung isang niyang buyer kasi noon, umatras dahil puno. Eh, yun nga rin kukuha ngayon, yun ang dapat kukuha nun eh.
Kaya nga, kaysa ano. Ganun din yun, baka mabigat naman sa timbang yun.
Pero mabibigat yung dating na yan. Malalaki sako eh.
Baka kako mga di 60 yan eh.
Puro bimig.
Higit yan. Higit.
Yung si Sentaya. Eh sabi nga niya, ay, baka 70 lang yun.
65 lang sana.
Kaya 65.
Average. Dati 60 ata, 61.
60, oo, parang 61, 62 lang.
Oh, 61 oh, nag-average dati.
Eh, kung mag-average ng 65, eh, di okay na.
So yun mga katongs, natapos na nga pong harvestin and then na takal na rin. Kumbaga nakuha na rin ng truck ano. So bali naka ano lang po tayo, naka 70 kaban. Medyo mahina. Hindi yun ang ini-expect natin pero okay lang, yun ang binigay. <laughs> So yun nga, yung amo ko, babae po yun, taga Bulacan. So yun yung kanina. Umuwi siya. Then syempre 10% lang po tayo dito. Hindi po <laughs> kasi kung lang naman tayo alaga, hindi tayo nagmamakina, hindi nag-aararo, kumbaga alaga lang. Bali yung po kasi, yung dulo dun sa may sulok, nakabukod po yun, nabili na yun. Nakapitong kaban po yun. Tapos yung karamihan ay 63 kaban. So doon sa 7 kaban, binigyan naman po ako ng 1,000. Kumbaga yun ay pinaka porsyento ko. Tapos doon sa 63 kaban, ang porsyento ko po doon ay 6 na kaban at kalahati. So yan. Pakita ko po sa inyo.
Ito po yung binigay na lista. Bali, January 30, 24, 2024 ngayon. At yan po, ibig sabihin, 6 at kalahati. Medya po yung 5 na yan, kaban. So, ang average po ng isang kaban ay 63. 63 kilos isang kaban ang na-average. Bali, ito po, 6 at kalahati times 63. Ito po ang lumabas na kilo. Bali, 409 kilos. Times, ang timbang po ng, ang presyo po ng palay ay 23 pesos and 80 centavos. Ibig sabihin, 23.80. 23 pesos at 80 centavos. So, ang napagbilang po natin sa 6 at kalahati ay 9,734. So, ayan. Tapos plus pa yung ano, yung 1,000 na sa 7 kaban. Bali, kumita naman tayo ng 10,700. 10,734. So, syempre may bali tayong kandon, 4,500. Kaya ang natira po ay kuwan na lang, 662. So, yun po ang kinita ko sa loob ng 3 buwan. So, kwan lang naman tayo, okay lang naman yun kasi paano-ano lang naman tayo doon. Sabi ko nga, yung kinita ko naman sa sitaw ay 16,000 mahigit po. Naka 20 pitas po tayo. So, sabi ko nga, mas malaki pa kinita ko sa sitaw kaysa sa porsyento. So, yun, talagang ganun. Sabi ko nga, diskarte. Sabi ko nga, kung hindi tayo nagtanim ng sitaw, ubos yung kwan natin. Siguro naiutang ko na tong porsyento natin sa gastos, sa panggastos. Kung may tanim tayong sitaw, eh nakakalibre ko ng panggastos sa araw-araw. So ngayon, ayan. Alam niyo ba mga katongs, ilang buwan nang walang tanim dito, ano? Bali, January, oh. So, February na po. February, March, April, May, 4 na buwan bakante. So, bukod sa 4 na buwan na yon, Magsisimula pala magtanim ng June. So June, 4 na buwan, bali panlimang buwan yung June. Siyempre, 3 buwan uli lilipas bago umani. Bali, 8 buwan uli bago mag-anihan. Ganun po katagal. Hindi po kamukha dati na, ano, hindi yung sunuran dito. Kumbaga, matagal ang sunuran kasi tag-araw. Hintayin na po ang tag-ulan bago uli maglagay ng palay. Alis ka na? Ha? Nagdaan lang sa pera, sa kamay yung pera. Ano, dala mo na? Mabayad yan ng kuryente. Wala, mapuputulan na tayo. <laughs> So, yan. Kita-kits na lang po tayo sa next upload. Maraming salamat po.